Good morning, good morning sa ating lahat. Happy Monday. Yan. Sana'y masaya tayong lahat ngayon. Sana happy tayo ngayong Monday. Malapit na tayong Pasko bukas. Pasko na. Di ba, guys? Pasko na bukas, guys. Kaya Merry Christmas sa ating lahat. To, magluto ako ngayon ng adobo. Yan. Agluto tayo, kakabsat, ti adobo. Yan. Adobo ati lutlutuin tayo. Di ba, guys? Yan. Sarap. Nagimas. Luluto tayo ng adobo. Ayan. Mag-aadobo na naman tayo, guys. Yan. Adobo. Kumukulo na yung ating adobo. Sarap ng ating adobo. Kumukulo na. Wow! Sarap, guys. Kain tayo. Oh, di ba, guys? Wow! Adobo. Yan. Adobo na naman ang ating lulutuin. <laughs> Yan. Adobo. Oh, sarap. Sarap. Sarap ng ating adobo ngayon. Di ba? Sarap na ng ating niluluto. Tikman natin yung kanyang konting ano. Tingnan natin kung okay na yung lasa. Tikman na natin kung okay na yung lasa ng ating adobo. Sarap. Tapos, guys, di ba? Oo, di ba? Sarap. Sarap. Tikim sana tayo ng maliit lang. Okay na yung lasa. Eh, wala eh. Pero malalaki. Ito. Tikman natin to. Tikman. Tikim, tikim tayo. Tikim, tikim. Tikman natin ito kung masarap. Laki. Sarap eh. Tigas pa. Konti pa. Sarap. <laughs> Sarap. Hindi na ako magutom. Hindi na tikim to. Kakain na. Sarap, ah. <laughs> Sarap.
Sarap. Medyo matigas pa. Lutuin pa ng konti. Ayan, okay? Ito na yung ating adobo. Oh, sarap, no? Oh, di ba? Sarap ng ating adobo. Sarap. Pwede na tayong kumain ng adobo. Di ba? Oh, adobo. Sarap. Pwede na tayong kumain ulit ng adobo. <laughs> Diba, guys? Kain tayo ulit ng adobo. Kayo, naluton tay lutlutuik nga adobo, guys. Nagimas. Kayo ta mangan tayo ti adobo, di ba? Tikman tayo, guys, tikman tayo. Imain tayo. Oh, napudot. Imain tayo. Gimas ti adobo. Oh. Pangalawang tikim na ito, guys. Malambot na. Sarap. Malambot na rin siya. Nanunuot ang lasa. Nagimas, guys. Sumrek di lasa na diay ti unig ti karne. Gimas. Uray na nga mangan, nakadua tagbat na kon. Sarap. Halina kayo, guys, kain tayo. Adobo atoy ti Ilocano, kakabsat, adobo, luto pa ito. Hindi nga. Matay yung kamangan tayo. Binigay ko na yung ano, konting laman niya. Taas na. Sarap. Sarap, guys. Pag natikman nyo ang aking luto, sabi ko sa inyo, baka makalimutan nyo ang inyong biyenan. <laughs> Joke. Yan. Thank you so much. Hanggang sa muli, guys. Thank you. Sana kung sino yung nanonood, sana matikman nyo ang aking luto. Luto ti Ilocano na gimas. Di ba? Okay, guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye.